Marami sa atin ang nakaranas na ng sakit ng tiyan. Ito ay isang karaniwang karamdaman na maaring dulot ng iba't ibang bagay tulad ng maling pagkain, stress, o kahit simpleng kabag. Ngunit minsan, ang sakit ng tiyan ay maaring senyales ng mas seryosong kondisyon. Minsan, hindi natin alam kung ano ang dahilan. Ang sakit ay maaring mawala agad o kaya'y tumagal ng ilang oras. Kapag hindi natin alam ang sanhi, mahirap malaman kung ito ba ay simpleng sakit lamang o may mas malalim na dahilan. Pero paano kung appendix na pala ito? Ang sakit na nararamdaman natin ay maaring hindi simpleng kabag lamang. Ang appendix ay isang maliit na bahagi ng ating bituka na maaring magdulot ng matinding sakit kapag ito ay namaga. Ang appendicitis ay ang pamamaga ng appendix, isang maliit na bahagi ng ating bituka. Kapag ito ay namaga, maaring magdulot ito ng matinding sakit sa kanang bahagi ng tiyan. Ang sakit ay maaring magsimula sa gitna ng tiyan at unti-unting lumipat sa kanang bahagi. Delikado ito at dapat malaman natin ang mga sintomas nito. Ang mga sintomas ng appendicitis ay kinabibilangan ng matinding sakit sa tiyan, pagsusuka, lagnat, at pagkawala ng ganang kumain. Kapag naramdaman mo ang mga ito, mahalagang magpatingin agad sa doktor upang maiwasan ang komplikasyon. Ang sakit ng appendix ay kadalasang nagsisimula sa pusod. Ito ay isang karaniwang sintomas na nararanasan ng maraming tao. Sa umpisa, maaring hindi mo agad mapansin na ito ay isang seryosong kondisyon. Ang sakit ay maaring magmula sa gitna ng tiyan, na parang simpleng kabag lamang. Parang kumukulo ang tiyan sa una. Ang pakiramdam na ito ay maaring magtagal ng ilang oras at maaring magdulot ng matinding pag-aalala. Habang tumatagal, ang sakit ay maaring lumala at maging mas mahirap tiisin. Unti-unti, lumilipat ang sakit sa bandang ibaba at kanan ng tiyan. Dito matatagpuan ang appendix. Kapag naramdaman mo na ang sakit sa bahaging ito, mahalagang magpatingin agad sa doktor. Ang paglala ng sakit ay maaring senyales ng appendicitis, isang kondisyon na nangangailangan ng agarang medical na atensyon. Huwag ipagwalang bahala ang mga sintomas na ito. Bukod sa sakit ng tiyan, may iba pang sintomas na dapat bantayan na maaring magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon. Ang mga sintomas na ito ay maaring magsimula ng banayad, ngunit maaring lumala kung hindi agad maagapan. Kasama na rito ang pagsusuka, pagtatae, at iba pang mga sintomas na maaaring magdulot ng dehydration. Ang pagkawala ng gana sa pagkain ay isa ring mahalagang palatandaan na hindi dapat ipagwalang bahala. Maari ring tumaas ang temperatura ng katawan o magkaroon ng lagnat na maaring magpahiwatig ng impeksyon o iba pang seryosong kondisyon. Kung makaranas ng mga sintomas na ito, mahalagang kumonsulta agad sa doktor upang mabigyan ng tamang lunas at maiwasan ang komplikasyon. Tandaan, ang maagap na aksyon ay susi sa mabilis na paggaling at pagpapanatili ng kalusugan.
Section 4. Huwag ipagpabukas ang gamutan. Kung nakararanas ng mga sintomas na ito, huwag mag-atubiling pumunta agad sa doktor. Mahalagang maagapan ang appendicitis dahil maaari itong lumala at maging delikado. Section 5. Kalusugan ay Ingatan. Ang kalusugan ay kayamanan. Maging maingat sa ating pangangatawan at huwag balewalain ang mga sintomas na nararamdaman. Kumonsulta sa doktor kung kinakailangan.